Sa dormitoryo ni Nestor, may kakaibang tradisyon tuwing Pasko. Isang Christmas tree na misteryosong lumilitaw sa lobby. Ang sabi-sabi, ito'y alay para sa isang maligno na nagagalit kapag walang dekorasyon. Pero isang taon, nagdesisyon si Nestor na siya mismo ang maglagay ng Christmas tree at dito nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ano nga ba ang lihim sa likod ng Christmas tree na ito? At bakit tila may ibang puwersa na nakikialam? Ang pangalan ko ay Nestor, estudyante ako sa kolehiyo. Hindi ko na lang babanggitin kung saang school, baka kasi may makapanood na mga kaklase ko. Tapos pagtawanan ako dahil sa kwentong ito, baka sabihin nila na nag-iimbento lang ako, pero bahala na kayo kung maniniwala kayo sa kwento ko. Sa dormitoryo na tinutuluyan ko, may mga kwentong kababalaghan na kumakalat. Isa na roon ay yung tinatawag na Christmas tree ritual. Tuwing sasapit daw ang Pasko, ay may naglalagay ng Christmas tree sa lobby ng dorm. May mga palamuti pa yon, mga Christmas lights na kumikislap. Sabi ng mga nakakatanda sa amin, matagal na raw ginagawa yung tradisyon na yon. Hindi lang nila alam kung sino ang naglalagay ng Christmas tree. Basta paggising daw nila sa umaga ay nandoon na yon at nakasindi. Nung una kong marinig yung kwento na yon, ay natawa lang talaga ako. Sabi ko, ano namang kababalaghan doon? Sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa mga ganong kwento. Para sa akin, mga kwentong barbero lang yon. Tapos, sabi sa akin ng mga kaklase ko, hindi raw talaga naglalagay ng Christmas tree yung may-ari ng dorm. Dahil mahal daw yung kuryente at hindi naman daw talaga sila doon nakatira. Kaya, hindi sila nagdedekorasyon. Kaya ang tanong ay sino ang naglalagay ng Christmas tree at bakit? May isang kaklase ako na nagkwento na kaya raw naglalagay ng Christmas tree ay dahil sa isang maligno na nakatira sa dorm. Kapag daw hindi na dekorasyonan ng Christmas tree, ang dorm ay magagalit yung maligno at may dadalhing isang residente nito. Sabi ko naman, kung totoo yon, eh di dapat ay hindi Christmas tree ang ilagay kundi mga bawang at kung ano-ano pang gamit na pantaboy sa maligno. Pero sabi ng kaklase ko, hindi raw ganun kadali yon. Dahil may kasunduan daw ang maligno at ang may-ari ng dorm na hindi nila pwedeng gambalain ang isa't isa. Basta tuwing Pasko ay may Christmas tree sa lobby. Kaya raw naglalagay ng Christmas tree ang may-ari ng dorm ay dahil natatakot ito sa maligno. Sabi ko naman, kung ako yung may-ari ng dorm, ay hindi ako magpapatakot sa maligno at ako mismo ang maglalagay ng Christmas tree para hindi na ito gambalain pa ang mga residente.
Natahimik yung kaklase ko, tapos sabi niya, bakit hindi ko raw gawin yung sinasabi ko, ako raw ang maglagay ng Christmas tree. Tapos, sa susunod na taon ay hindi na ako ang maglalagay, dahil may ibang maglalagay nito. Doon ako napaisip. Sabi ko, oo nga, bakit hindi ko subukan? Para naman kahit papaano ay makatulong ako sa mga residente ng dorm at mapatunayan na hindi ako natatakot sa maligno. Noong sumapit ang Pasko ay bumili ako ng Christmas tree. Maliit lang dahil hindi naman kalakihan yung budget ko. Habang naglalakad ako papunta sa dorm, ramdam ko yung kakaibang lamig ng hangin. Parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim, pero binaliwala ko na lang. Tapos nung madaling araw ng December twenty-five, ay dahan-dahan kong inilagay sa lobby yung Christmas tree. Nakakatuwa kasi, nung paggising ko kinabukasan, ay pinupuri ako ng mga kaklase ko. Sabi nila, ang ganda raw ng Christmas tree na nilagay ko sa lobby. Sabi ko naman, maliit lang yon. Pero sabi nila, hindi raw maliit yung Christmas tree, malaki raw yon at ang gaganda ng palamuti. Doon ako nagtaka. Pagbaba ko sa lobby ay nakita ko nga yung malaking Christmas tree. Ang ganda ng mga palamuti. Doon ko naisip, teka, hindi ito yung nilagay ko. Siguro nga ay totoo yung maligno. Parang may ibang puwersa na nagdagdag ng dekorasyon. Simula noon ay ako na ang naglalagay ng Christmas tree tuwing Pasko. Hindi na ako natatakot sa maligno. Sa halip, parang naging parte na siya ng tradisyon ko. Naisip ko, baka nga hindi naman siya masama, kundi gusto lang niyang ipakita na nandiyan siya. Dahil sa tuwing umaga ng December twenty-five ay may makikita kaming malaking Christmas tree sa lobby. Para bang sinasabi ng maligno na huwag niyo akong kalimutan. Kaya kahit anong mangyari, itutuloy ko ang tradisyon na ito para sa kaligtasan ng lahat. Sa kwentong ito natutunan natin na minsan ang mga hindi maipaliwanag na bagay ay may dahilan at tradisyon na dapat igalang. Salamat sa pakikinig mga ka-creepy. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan, at tandaan, sa dilim, may mga matang nakatingin.